Ayan guys, update po kay Shasha Bell. Papunta kami ngayon ng vet gawa ng simula kaninang madaling araw eh nagpakita na ng mga symptoms si Shasha na baka manganak na siya. Actually, ang due date niya talaga is as September 28, pero simula kasi kanina talagang parang may sign na talaga na manganak na siya, kaya we decided na itakbo na siya sa vet. Grabe na yung hingal niya kanina guys, and then hindi na rin siya nag-almusal. Usually talaga nangunguna to si Shasha Bell sa kainan. Pero kanina ayaw niya talagang kumain kahit ano subo ko, kaya and then grabe yung ano niya, yung panginginig niya guys. Hindi ko alam kung normal lang ba to sa mga aso na mga anak. Pero ayan na siya guys. Ayan na si Shasha Bell. Tingnan niyo naman yung tiyan niya. Oh, sobrang tigas na. Siya. Siya. Ayan guys. Siguro ibo-board na namin siya doon sa vet para sure na mabantayan siya 24/7 ng doktor and ng mga assistant doon sa vet. Kaya update na lang guys kung manganak na ba si Shasha, di ba?
Chabel!
Anim nga ito eh.
Kailan ano niya tayo pagwanan?
Ngayon. Due date na niya bukas eh, pero nagpakita na siya ng mga sign na ano.
Dito pa lang.
Chabel.
Ano yung te ko confine niya?
Ito siya.
Kaya mo na settle dyan. Na, lalabas madami pa. Madami siya, baby.
Ito?
Oo, madami yung baby. <laughs>
Kanya?
Oo, lalabas na yung mga puppy sa kanya. Kawawa naman.
Where? Where's the heaven? Stay! Doon ka nga! Baka tumalon.
May nakiki-extra sa'yo. Shasha. Base sa ultrasound ni Shasha, eh nagla-labor na nga po siya. Anytime ay pwede nang lumabas ang mga Shasha Pup, kaya sinuggest ng kanyang vet na ipaboard na lang siya para masubaybayan nila yung panganganak ni Shasha Belle. Mahirap naman daw kasi kung iuwi pa namin si Shasha, eh medyo malayo yung bahay namin dito sa vet clinic. Kaya the best thing to do is ipaboard siya dito sa vet clinic. At least dito talaga mababantayan siya ng mga staff at ng kanyang vet. At panatag naman akong ipaboard dito si Shasha dahil dito rin po nanganak yung kanyang nanay na si Elena. Ayan guys, update lang po kay Shasha Belle. Eh, nag-message kaninang alas 5 ng madaling araw yung kanyang vet. Eh, binalita na nanganak na nga po si Shasha Belle. And meron nga lang po nakakalungkot na balita dahil yung kanyang huling puppy eh, patay na po nung nilabas ni Shasha at hindi na na-revive ng vet. Pero a good thing pa rin kasi safe naman po yung iba niyang mga puppy and syempre napakahalaga na si Shasha eh safe siya. Normal delivery po si Shasha bilang grabe. Una pa lang niya na panganganak, biruin niyo na kaya ni Shasha Belle yung 5 puppy or 6 na puppy, di ba? Nakakatuwa lang po. Kaya naman nilutuan ko talaga si Shasha Belle ng masarap na pagkain and healthy para naman makabawi-bawi siya ng lakas. Ito guys, nilutuan ko si Shasha Belle ng, yan, nagpakulo ako ng carrot, sayote, and kalabasa. Ayan. Para naman mabilis na bumalik yung lakas ni Shasha Belle para makapagpadede siya ng maayos sa kanyang mga anak. And syempre, lalagyan natin ng malunggay. Ayan, para dumami yung kanyang gatas. And ito, chicken liver.
Kaya mamaya guys, isama ko kayo sa pagsundo kay Shasha Belle at sa kanyang mga puppy. Update ko na lang kayo later guys. Ayan guys, eto na po yung ating mga Shasha Pup. 5 po yung mga puppies ni Shasha Belle. And tulad po na sinabi ko sa inyo, yung isa po eh hindi na po nakasurvive. Pero itong 5 po eh super healthy at ang kukulit po. Ayan. Nag-iiyakan yung mga puppies ni Shasha Belle guys. Siguro gusto nang dumede. Ayan, at kami pauwi na. Ayan guys, biyahe na kami pa uwi. Kasama na namin si Shasha, pati yung kanyang mga puppies. Kasama ko rin pala si Kuya Lance, siya yung tagabantay pero ayan, tulog po.
Meanwhile.
Update guys, nasa bahay na po kami at kasalukuyan na pong pinapadedi ni Shasha yung kanyang mga puppies. Medyo nangangapa pa nga yung mga puppies ni Shasha kung nasaan yung daddy ni Shasha, kaya tinutulungan ko yung mga puppies para makadedi kay Shasha.
Mag-alcohol ka ba? Baka mahawa ko dyan. Mag-alcohol ka. <laughs> Cutie na ako. Alam mo! Ay! <laughs> Ayaw bumitaw ng isa. Chabel?
And that's it for today's vlog. Abangan nyo po sa aming susunod na mga video yung ibang update sa mga Shasha Pup. And kung nagustuhan nyo ang video ito, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming YouTube channel, Mingo Fam TV. See ya!